Michelle Japina ba yun? Uh, depend.
Oo, gusto.
Hindi, ngayon lang, kapapanood ko lang.
Diretso rin yun eh.
Hindi.
Diretso rin.
Ang galing na, yung dapat sagutin ko, siya na sumagot, four to four punto, ano?
Oo.
Sabi ni Wakwak, inaamon kita, sabi niya, foreign, Florencio Manalastas. Yan talaga ang inano yung pangalan ko ni Wakwak eh. Sabi niya, patunayan mo kang kasabot ako dyan sa kidnapping na yan, ha? Patunayan mo. Eh, ang galing ng defender. Sinagot lahat punto por punto.
Oo.
Hindi mo na pwedeng i-delete yan, ha?
Oo.
Lahat ng mga ano mo.
Pinaliwanag niya yung ano, no?
Hindi, doon ako mas lalong nanggigil kay doon sa ano, doon sa sinabing alaga natin dito.
Ah, oo. Na ano daw?
Grabe yung, di ba nung nandito yun eh, sabi ko, talagang nagkikipag-usap pa pala siya ron, ano, tawa pa siya ng tawa.
Hmm.
Tayo daw pinagtatawanan din eh.
Sabi Nino.
Sabi nila, yung daw pinapanood niya doon, tayo, nung nag-hysterical tayo ditong, sabi kong hinahanap, hinahanap natin si Dave na magano tayo ng kidnapping nung gabi, nung alas dose yata.
Sa lipunan, kaya edukasyon inilaan na madagdagan ng karunungan.
So, anong kaguluhan to? Anong kaguluhan to? Ayan. So, birthday po ng ating uh, Kuya Steve. Pero kamustahin muna natin ang mga tao. Mami, mabati-bati ka muna sa birthday boy.
Ayan sila. Hi! Kay Kuya Steve?
Mm-mm.
Wala na, wala na akong mahihiling. Nasa iyo na ang lahat.
Ah, ganun.
<laughs> And then, sa puso.
Mm.
Sa puso, sa ugali, sa pangarap. Or ano na lang. Magpalalim na lang kay Lord lalo.
Hi, Baby Gio! Nagkakagulo? Hi, what, what you wanna say to Kuya Steve?
Happy birthday.
Happy birthday!
Real?
I like the food.
Mm, mamaya isa-isa natin food. Ikot tayo dito.
Can I
Jillian, how about Jillian? It's Kuya Steven's birthday.
now?
Yeah. You met him here.
Huh? Uh, what is it?
Kuya Steven's birthday today.
Ah, happy birthday!
Oh, Jillian.
Ako dun sa kidnapping.
You say happy birthday.
Eh, magaling yung ano, isang ano, isang defender.
Mm-hmm. Mm.
Mga defender magaling eh.
Hi, Ate Jen.
Hi!
Kamu kamusta? Di pa ka namin nakakamusta eh.
Ay, oo nga pala, hindi pa ako maka-move on, eh, hindi oo, hindi ko rin matanggap, eh.
Di ka ba rin? Hmm.
Eh, siguro talagang gano'n na.
Hindi, pero nanonood kasi ako, nanonood kasi ako ng mga live. Napanood ko yung kay Michelle Japina ba yun? Uh, depend.
Ah, gusto.
Hindi, ngayon lang, kapapanood ko lang.
Diretso rin yun eh.
Hindi.
Diretso rin.
Ang galing na, yung dapat sagutin ko, siya na sumagot, four to four punto, ano?
Oo.
Sabi ni Wakwak, inaamon kita, sabi niya, foreign, Florencio Manalastas. Yan talaga ang inano yung pangalan ko ni Wakwak eh.
Sabi niya, patunayan mo kang kasabot ako dyan sa kidnapping na yan, ha? Patunayan mo. Eh, ang galing ng defender. Sinagot lahat punto por punto.
Oo.
Hindi mo na pwedeng i-delete yan, ha?
Oo.
Lahat ng mga ano mo.
Pinaliwanag niya yung ano, no?
Hindi, doon ako mas lalong nanggigil kay doon sa ano, doon sa sinabing alaga natin dito.
Ah, oo. Na ano daw?
Grabe yung, di ba nung nandito yun eh, sabi ko, talagang nagkikipag-usap pa pala siya ron, ano, tawa pa siya ng tawa.
Hmm.
Tayo daw pinagtatawanan din eh.
Sabi nino?
Sabi nila, yung daw pinapanood niya doon, tayo, nung nag-hysterical tayo ditong, sabi kong hinahanap, hinahanap natin si Dave na magano tayo ng kidnapping nung gabi, nung alas dos yata ng gabi yun.
Ah, ganon?
Oo. Ba't ang yabang niya rin?
Baka makapag...
Parang hindi na siya yun ah. Parang ibang ano na. Parang iba, hindi na siya yung tao na yun na alam naman niyang yun ang yumuyurok sa tatay niya eh. Ba't ganun?
Hmm. <laughs>
Pinapanood ka tayo, hinahanap natin siya kung saan siya napunta, tapos tawa ng tawa.
Hmm.
Pinagtatawanan lang niya tayo. Shoutout kay ano, kay Michelle Japina, pwede na kitang gawing abogado pala.
Hmm. Kunin natin ang abogado.
Ah, pwede, lahat nga ng sasabihin ni Wakwak, ikaw na lang yung mag-defend para sa amin.
<laughs>
Kasi busy ako sa trabaho, wala akong oras sa mga ganyan eh. Ah, pagkitulungan nyo na lang kami mag-defend dyan. Total, napapanood nyo naman lahat ng katotohanan.
Walang live si ano eh.
Hmm, na?
Wala pang live.
Baka may niluluto.
Ha?
Napanood ko nga, ang dami niyang ano, nagpapasalamat siya sa mga nangyari. Kasi daw lumaki yung revenue niya. Ang galing nung ano niya, ano, na nagawa niya yung mga pangarap nila.
Ah. Oo. Sa kapalit, kapalit nung binala nila.
Tumas. Oo, oh, Diyos ko po, akala niyo gumanda yung revenue niyo. Sinira niyo naman yung pamilya namin. Yun ang kapalit. Ala, ala, ala na. Parang yung pagtingin ko dyan, ala na talaga. Wala na.
Bumagsak.
Yung gaganon-ganon pa, parang may binibilang ah. Pinalo ako, sinampal siya, ganun kaya yun?
Hmm.
Linti ka, pasalamat ka nga, ginanong ka eh. Kung wala kang ganun, di, di ka talaga tinuring na pamilya rito, kaya ka ginaganon. Kasi tinuring kang pamilya, para kang laman nila.
Hmm.
Siguro pag sinaktan kayo, iniisip nyo, ah, hindi naman kasi ako pamilya rito, kaya ako sinasaktan eh.
Hmm.
Kasi sinasaktan kayo kasi may mali kayo. Vlog mo na lang kaya to kung gaano sila katigas na ulo.
Ah, wait, wait, wait lang. Hintayin natin yan.
Ah.
Ah. Ah.
Hindi, yung paano nila, kung ano, yung katigasan nila ano.
Birthday ni Kuya Steve ngayon. Ikaw naman.
Ah, gano'n.
Kalma ka lang. Ayun o, may handa nga ako.
Eh, tumaas na nga yung revenue mo, tigilan mo na kami.
Ah.
Ito, tumaas na yung mga subscriber mo, wakwak, at saka yung revenue mo, tumaas na.
Hmm.
Makakabili ka na siguro ng magandang pangpahid sa mukha para hindi ka na lang puro edit. Mukha mo na lang, ini-edit mo pa eh.
Oh, pabalikan ka niyan yan.
Puro kasinungaling.
Makikita mo yung sinungaling, yung mukha lang niya, ini-edit pa niya eh.
Na.
Kaya ngayon, tatas na revenue mo, may pambili ka na ng ano niya, yung pang, ano ba yung pang pa, ano ba yung astringent ba yun?
Retouch.
Uso ba ba yung astringent?
Ah.
Para, Eskinol, para bumata yung pagmumukha niya.
Eskinol. Para makukontent ka pa niyan.
Eh di, tatas revenue niya. Yan naman ang gusto niya, di ba?
Hmm.
Hindi, napanood ko lang kanina talaga yung hinahamon pa niya ako. Eh, mabuti na lang, magaling yung abogado ko. Yung lawyer kong Michelle Japina, may nakita akong lawyer.
Sino nga ang pangalan? Ah.
Talaga, porto pa porto, sinagot niya, tama po. Kasi, anong naghahanap kami, sila pala nanonood. Sila magkakuntsaba.
Mhm.
Totoo, totoo. Kaya sabi nga ni Michelle Japina, napakabobo mo.
Oh. <laughs> Sabi ni ano, Titi, ni Tita Michelle.
Oo, si Michelle Japina sinabi niya, napakabobo niya. Kasi nga, sa gusto niya ng views, revenue, lahat linalagay niya doon.
Mm.
Kahit na uh, makakasama sa kanya.
Mm. Sige, tutuloy natin mamaya.
Linalaglag niya.
Ah. Tutuloy, relax ka lang, kalma ka lang, wait lang.
Ah, tubigot din niya, meron pa.
Tuloy, continue.
So yummy!
<laughs>
Look at the pasta.
Ah, meron po tayong uh, tiramisu cake.
I got
Meron tayo ditong, uh, ano nga to?
I'll only eat the side. I'm only eating the side.
Um, nakalimutan ko yung mga pangalan.
I'm eating the side.
Hipon, ayan, sushi, pansit.
My favorite!
Si Kuya Poren, di ba? Meron pa dito. Galit din na. Ano din, oh.
Ah, hindi, mamaya na.
Update din.
Birthday muna tayo. Kayo naman. Kalma, kalma.
Pinapanood. Kay
Ay, nanonood kay Tita Mamshi. Ayan. Nanonood si Mami Flor. Mamaya, hingi ko kayo ng greetings. Okay, kids. Travis. Guys, go there, go there.
Kasali daw ba si Gio dyan?
Stand up, Travis. Summer. You stand up, guys, stand up.
Kasali daw ba siya? Gumising pa tuloy kami eh.
Oh, sama siya. Lahat tayo si Kuya Lito.
Malalaki ng mga
Na?
yung mga views kaya ako, laki din yung manonood nila. Oh. Tapos nila.
Ito po yung bagong ano, online na lawyer ni ano. Doon kayo ta, kay Kuya Steve. Oy! Andito pala yung ano natin. Kuya Lito.
Ayan.
Andito si Kuya Bagnim.
Oo.
Kuya Bagnim, tara po. Kain na po tayo dito.
Sama daw siya, des. Eh, di sinama ko.
Namimiss po namin kayo dito. Dapat dalas-dalasan po niyo bumisita. Yan. Diyan muna si ano. Ready? Ayun. Thank you, sir. What? Happy.
Happy birthday, Kuya Steve!
Okay.
Happy birthday to you.
May baon, may baon. May baon muna. Who's the salary? Travis? Where's Travis? Si Travis pala sa left eh.
Travis, eh ba't wala yung mga tigaan mo?
Oh, kain na tayo. Wow! Wow! Wow, hindi mo naman kinakain ito. Jack. Wow!
Saan kaya yung ano na yun? Nat natanagan mo na ba sila? Hindi pa, hindi pa. Nagkakagulo po ka, Techram. Happy birthday, Kuya Steve.
Thank you, Tito.
More birthdays and blessing to come.
O, pa, anong gusto mong sabihin?
Ano, kain po mga kaTechRam.
<laughs> Hanggat nagkakagulo sila, simulan mo na.
Ano, unang-una po gusto ko pong magpasalamat kay Lord kasi binigyan niya ako ng napakagandang ano, kumbaga habang tumatagal oh, mas napapabilib ako sa kanya. Kasi napaka, kumbaga napaka-complex ng buhay.
Mm. Mm.
Uh, every day is a challenge, pero yun nga ho yung journey natin. Journey ho natin, ang goal ho natin ay papalapit ho ng papalapit sa nais ni Lord.
Tama. Amen.
May, may challenges ho, pero ah, kumbaga natutuwa din ako kasi yung, yung path ko na yung ninanais ko pong path ay papunta sa kanya.
Yun.
Oo. Meron man akong laban, no? Kumbaga ganun to eh.
Mm.
Parang, oo, kumbaga, hindi sa ako, hindi ako nadadalian.
Kasama yun eh.
Parang, parang minsan nahiya pa nga ako na nahihirapan ako sa ganun.
Mm. Mm.
Parang nakakahiya naman, nahihirapan ako sa gusto ni Lord.
Mm.
Kaso nahirapan ako. Pero pinipilit ko naman ako yung ano, makakaya ko.
Mm.
Kaya yun o, habang para ako sa family, tsaka siyempre as, as ako na tao na gusto ko maibigay yung ano, yung ikakalugod doon ng Panginoon. Ibigay ko lang yung best ko sa bawat pagkakataon.
Mm.
Napapagod pero ano, hindi ko susuko.
Yun. Mensahe sa pamilya.
Ah, siyempre napaka-grateful ko po sa inyo tito, lahat-lahat po.
Sa magulang mo.
Kumbaga, lahat po, bawat isa sa buong family, talagang binavalue ko ng sobra.
Mm.
As ano, pamangkin, pinsan, apo, napaka-bless ko po sa inyo. Maraming, maraming, maraming salamat po.
Thank you.
And thank you din po sa tiwala, sa, sa mga pagsubaybay ho sa akin simula, simula sa pool, simula sa pool hanggang sa ngayon, no.
Mm-hmm. Mm.
Nandiyan pa rin yung guidance mo sa akin. Kaya, ano, habang buhay ko ano yun. Uh, cherish, oo, tatanawin.
Tatanawin. Mm.
Kaya kumbaga, yun o, sobrang thankful lang ho.
Yun.
At siyempre, ito lang din ho yung time para mag-reflect ko ako sa, kumbaga, isang taon na ako nakalipas para makapagbalik tanaw din ho sa mga nakapaligid sa akin sa buhay ko.
Lahat. Mm. Mm. Mm.
Uh, pa, mama, mga nasa ibang bansa po, sa Manimbo side and Manalastas side.
Ah, thank you po sa kahit po nandyan kayo, nararamdaman ko yung presensya niyo as a part ng family.
You know.
Uh, sobra-sobra. Kaya uh, wish ko lang ho, ano, ingat po kayo lagi dyan.
Mm-hmm.
At uh, kumbaga, ang ano ko lang ho, ganun, isipin niyo na lang ho talaga na isipin niyo na ako, gagawin ko yung makakaya ko para hindi niyo ako masyadong intindihin.
Mm-hmm. Yun. Thank you. Kuya Steve, happy birthday to you.
Thank you po.
Ay, si Kuya Ram po ay uh, on the way na po siya pa uwi.
Napanood ko dun sa vlog niya, no? Pinagtatawanan pala tayo ng bata niya.
Ay, kumain ka na muna. Ikaw naman. Salit na nag-i-enjoy kay Tita Ethel.
Ano, hello! Happy birthday, Steve!
Great.
Many birthdays to come.
Hinahanap natin tapos. Bini, hinahanap.
Kaya pala hindi nilabas yung audio.
Oo, hinahanap-hanap natin eh.
Ay, gusto ko tuloy, ano.
Kailan kaya pa madidinig yung audio na yun?
Dapat marinig natin yung audio nun.
Oo nga, ano. Ako pa naman, akala ko naman, yung cellphone ko ang may diferensya.
Oo. Oo.
Kaya ako walang sounds.
Mm-mm.
Tapos ngayon, hiniram ko yung cellphone ng pamangkin ko. Sabi ko, pero maka ako ng cellphone, no?
Oo. Habulin pala natin yung audio, no?
Oo, yun nga eh.
Hindi, anuin mo na pala yan.
Excited ako madinig kung ano yung nilalaman nung sinasabi niya eh.
Copy mo na yan. Copy mo.
Mm.
Ebidensya yan eh. Na kasabot talaga siya sa ano.
Oo.
Kasama siya, tinatawanan pa niya tayo.
Nanay, bati po kayo kay Kuya Steve. Sorry po. <laughs> Sige na, lunukin niyo po muna. Si Ate Jennifer muna. Ate Jen, greetings.
Ay, ah, happy birthday, Steve. Um, enjoy ka lang sa iyong birthday at ang wish ko sana yung pinapangarap mo sa, bu- sa buhay, yung talagang gusto mong marating sa buhay, sana matupad mo yon. Kahit malayo mami at daddy mo, alam kong masaya sila kung ano man yung naging narating mo sa buhay.
Yeah.
Happy birthday!
Tama. Thank you, Ate Jen. How about si J L? J L, say happy birthday to Kuya Steve.
Happy birthday, Steve.
Oh!
Oh, galing ah. Ang galing-galing.
Busy eh, sa ano eh.
O, Nanay Jack, and Ben Ben, greetings po kay Kuya Steve.
Teka po.
Ay, sorry naman. O, dakasang muna. Wala pang,
Ako na.
Napas napasubo eh.
oo. Ngumunguya pa eh.
Happy birthday, Steve! Ako ganun lang, happy birthday.
Oh, alam naman namin, mat- matipid, matipid po si Dangasyang <laughs> bumati eh.
Oo, matipid na lang.
Pwede na.
Matipid lang ako.
Hmm. Happy birthday, Kuya Steve. Salamat sa pagmamahal sa iyong mga pinsan, sa pag-asikaso. And alam mo naman yun. We love you.
Hmm. Iyon. Thank you, Nanay Jack. Kuya Pore, wala ka pang bate sa pamangkin mo.
Happy, happy birthday, Steve. Ayun, thank you.
Yun na yun.
Mm, wish you all the best
<laughs> Eh, yun po.
sa business. Mm.
Uh, dito tayo sa kabilang lamesa, ang lolo't lola. Mag, ay may ka... Lola, bate, lolo't lola. Sa'yo nga po.
Sino mauna? Ngumunguya po silang pareho. Sige ba? Uh, lunukin niyo muna yan. Kay Kuya Lito muna tayo. Kuya Teklit.
Ayan, happy birthday, Kuya Steve. Ayan, I wish sa'yo, uh, uh, be strong.
Mm-hmm.
Alam ko naman na napakatalino mong bata. Kaya lahat ng mga pagsubok, nakakaya mo.
Mm-hmm. Yun.
Ayun. Uh, good luck.
Thank you.
Happy birthday uli. I love you, Mama Chuchu.
Thank you. Thank you, Mayor Jolly. Kuya Bagnim.
Ay, yung ano, yung ano ko, yung baby ko.
Yung baby mo. Na hindi pa hindi pa na, nakakapaglakad.
Sama daw, sinama ko. Ayan.
Happy birthday, Kuya Steve. Sana alagaan mo yung sarili mo, huwag mong pabayaan palagi. Basta kung anong pagpayo ng mga magulang dapat sundin lang. Basta mag-aral lang mabuti.
Yun. Yun, no?
Kuya Bang, ba't lagi mo akong gustong kasama?
Ha?
Ba't lagi mo akong gustong kasama?
Ah, gusto ko eh. Parang gusto ko dikit ng dikit sa'yo eh.
Ah.
<laughs>
Kaya si Bak mo.
Ayan. Thank you, thank you, Kuya Bagnim. Uh, bago si Kuya Ryan, simulan na natin si Inda.
Ay, huwag mo naman pa close up.
Mm, sige.
Kaganda.
Maganda eh.
Ay, ako, ako ang, ang wish ko sa iyo, apo, sana, unang-una, maging healthy ka ang iyong pangangatawan, bigyan ka ng magandang kalusugan, lahat ng pangarap mo ay iyong matupad, bigyan ka ng madaming madaming birthday, apo. At uh, mahal na mahal ka namin. Happy birthday, apo.
Ayan po.
Kiss mo.
Ay, ayan. <laughs> Ah, pakasarap. Ah, uh, Lolo. Kayo, Lolo. Bate sa yung panganay na apo.
Ayan, happy birthday, happy birthday, apo. Ah, sana <clears throat> bigyan ka pa ng mahabang buhay ng ating Panginoon.
mm-hmm.
At sana ma <clears throat> matupad mo la- lahat ng pinapangarap mo sa buhay.
Mm-hmm.
At kaya happy happy birthday.
Yun. Ayun, ayun, ayun. Ay. Ay, sarap. Mamaltok. At syempre, ang uh, lapit ka na dito, Kuya Steve. Andito ka na rin naman. Tito Ryan.
Okay.
Magka ano pa kayo ha? Magkakulay pa kayong damit ha?
Happy birthday sa aming uh, pang pinakapanganay na pamangkin. Ah, apo sa inyo pamangkin. So, uh, actually pinaka-pogi din.
Ay!
<laughs> Pares tayo eh. So, long hair. Long hair lang ang pares. <laughs> So, yun. Happy birthday. Uh, I wish yung mas marami pang birthday. At uh, syempre, lahat ng sinabi nila Tatang Inda, yung uh, wish, yung uh, wish mo, desire mo, yung uh, ambition mo, syempre, uh, matu- matupad mo. And uh, syempre, ngayon, syempre, uh, meron kang um, inaasikaso yung mga, yan, mga bagay.
And ano din yan, way to improve your ano din, skills, uh, how to handle responsibilities and yung mga accountabilities, yung mga ganyan. Si Kuya Steve, napaka ano din, uh, sipag talaga. Ah, very known na masipag talaga si Kuya Steve.
Mm-hmm.
Ah, yun. Um, ano ba? Pero ano naman eh, we are so blessed. So blessed na kasama namin siya at uh, na yun, na nakabahagi talaga ng uh, family.
Mm-hmm.
So, thank you, Steve.
Yun.
And uh, God bless more.
Yeah. Thank you so much, Kuya Ryan. Steven, thank you. Lipat ako dito.
Samahan mo, samahan mo.
Ah, si Ate Sel, ha- habulin mo na Ate Rosel. Mabilis na greetings.
Happy, happy birthday, Steve. Uh, we are so proud of you. Uh, pagpatuloy mo yung uh, napaka-gentleman mong tao, napaka um, ma-considerate, maalaga sa lolo at lola, sa mga tita, sa mga tao around you. Uh, ang prayers ko yung matupad mo pa yung mga dreams mo kasi marami pa eh, di ba?
Yes. Mm.
So, i-provide ni Lord yung mga pangangailangan mo para sa flying school.
Mm-hmm.
At ah, alam ko masaya ang puso mo.
Mm-hmm.
<laughs> Protektahan ka ni Lord sa mga lakad mo at sa mga plano mo sa buhay. Happy birthday, Steve!
Thank you, Ate Rosel. Grabe naman nun. Siyempre, yung mga kids natin. Kuya Travis, greetings for your Kuya Steven.
Happy birthday, Kuya Steven. More birthdays to come. And good health.
Okay. Kuya Nico. Sam, Sam.
Happy birthday, Kuya Ria. I mean, Kuya Steven. Um, um, thank you for the love and care, and you helping um everybody like where they have to go.
No, the
And I love you. That's it.
Thank you, Kuya Nico. How about Rio?
Hi. Happy birthday. I'm
Happy birthday. I mean, ngumunguya pala.
birthday. Happy birthday, Kuya Steven. I hope that um good stuff will happen to you in the in the um future years, and I hope that uh you do uh, good.
Okay. Thank you so much. Ayan si Renzo po, hindi po maganda ang kanyang feel. Riel, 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 Reniel, Reniel. Reniel! Ah! O, bati ka lang mabilis. Hmm. Kay Kuya Steven.
Happy birthday po, Kuya Steve.
Ah. <laughs> Sabay kamot. Ayan. So Steve, enjoy, enjoy your food.
Isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Yapak mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan, para kang anghel.